Mga Olympians nagwe-whey. Si tatay payatot, di nagwe-whey. Sino pakikinggan? Okay, so sagutin natin tong comment neto ni Chester Herrera. Ah, ang ta- nagtatanong siya eh, pero itong katanungan niya parang may halong sarcastic. Parang sinasabi niya, sino ba dapat pakinggan namin? Yung malalaking katawan o si tatay na payatot lang na hindi nagwe-weigh? So ito i-explain ko po sa inyo. Ganito po kasi yan. Yung mga Olympians, hindi lang whey protein ang tinitake niyan. Nag-i-steroid po yan, kaya po lumalaki yung katawan nila. Si tatay naman kasi, hindi po siya nag-i-steroid at hindi rin po siya nagwe-whey. Kumbaga, pinopromote niya lang po yung ano, mga solid food. Tsaka wag niyo siyang i-bash kung payat siya. Okay lang naman maging payat eh, 'di ba? At least nakakatulong siya na i-promote yung mga natural food. Kaysa naman sa promote ng promote ng mga whey protein, promote ng promote ng mga steroid, 'di ba? Mas maganda nga nagpo-promote siya ng mga natural food eh. Kaya nga ako hindi ko siya binabash. Talagang ano, legit kasi yung mga sinasabi niya, kumbaga based on experience. Kaya lang naman po pumapayat si tatay, siguro dahil nagkakaedad na, tsaka kulang yung calories na pumapasok sa katawan niya. Pero actually, tama po lahat ng sinasabi niya. Ito namang si Chester, ganito po kasi yan, Chester. Kung gusto mo magpalaki ng katawan, hindi lang naman po whey ang paraan, okay? Ang actually, hindi naman talaga whey. Ang kung gusto mo talaga lumaki katawan mo, ang pinakaparaan dyan ay kumain ka ng solid food, matulog ka ng maganda, at mag-workout ka ng maayos. So, yung mga nambabash kay tatay, uh, sana wag nyo na po siyang i-bash kasi gusto lang naman niya sigurong makatulong sa ating mga sa ating fitness industry, okay? Tsaka kung i-compare mo si tatay sa mga Olympians, hindi pwede. Guys, competitor yung mga yun. Nagko-compete yun. Wala nang ginawa sa buhay yun kundi mag-bodybuilding. Kaya lumalaki yung katawan nila. Actually, real talk ako, hindi ko kayang abutin yung mga naabot ng mga Olympians. Ha? Sa mga sumasali sa ano, sa mga Olympia. Grabe yun. Buong buhay nila binibigay nila. Buwis buhay na po yun. Huwag niyong ibabash si tatay. Kasi kung i-compare mo siya sa mga Olympia, walang-wala sa kanya yung mga Olympia. Spider-Man yan, oh. Oh, Spider-Man, oh. Ano ka ba? Ngayon, di ba, hindi nyo kilala si Spider-Man ng Pilipinas. Ayun, nagtanggal na ng suot. Oh, ayan, siya po ang Spider-Man ng Pilipinas. Pero yun na, real talk ha. Huwag nyo ibash si tatay sa mga kinakain niya. Kasi hindi natin alam kung ano yung pinagdadaanan ni tatay. Tsaka si tatay, may trabaho pa yan. Yung mga Olympians, full ano yun, full-time bodybuilders po yun. Kaya hindi natin sila pwedeng ipag-compare porket nagwe-weigh sila at si tatay hindi. Ayoko lang kasi yung kawawa. Naawa talaga ako kay tatay kasi binabash siya lagi ng mga tao.